Yan. Maganda yun, maganda yun.
Wait lang, wait lang.
Ano ka pa rin?
Panalo, basic.
Wala pa ba si Pauline?
Binibasic yan. Ba?
Tagal naman nun.
Tagal nga nun eh.
Kanina, kanina pa yun.
Oo nga, no.
Lagi na lang.
Oo nga, wait lang,
May dala siyang
Anong
tatawagan ko.
ano, phone.
oras na?
Tawagan ko guys, wait lang.
Oo.
Sige, sige.
Hmm.
Uy, te, saan ka na? Kanina pa kami nandito. Ang tagal mo, kanina pa kami nandito. Bilisan mo. Bilisan mo na.
Hello? Oh, oh, bahala na, bahala na. Ito na nga eh, nandun ako sa pinto. Ito na, oh, ito na.
Ah, okay lang, you may take your seat. Agapan mo sa susunod, ah. So, dito sa section A to B, meron tayong force na four thousand pounds and dito naman sa kabila is meron tayong F A B. Meaning na hindi pa natin alam yung value nito. So, magkakaroon tayo ng summation in terms of x-axis. So, negative four thousand plus F A B, ang makukuha din natin value nito is same lang dito. Ano, gets nyo ba?
Yes, sir! Jimboy, pwede makukuha tubig?
Eh, ikaw na par. Wala, para walang paa.
Bahay niyo to, di ba? Naalala niyo ba, hindi yan makahindi kay sir?
Sinong sir?
Sino, sir? Si Sir Dre.
Ba yan, ang daming pinapagawa ni sir. Practice pa mamaya. May performance pa bukas. Exam pa. Uy, wait lang sir.
Ah, pwede ba akong pakibili ng kanin at ulam doon sa kantin? Naiwan ko kasi yung wallet ko sa faculty.
Sige po sir.
Sige, bayaran na lang kita mamaya.
Sige po sir, no problem.
Thank you.
Ano ba naman yan si sir? Kung di lang kita professor, humindi na ako eh. Nakakahiya kasi.
Baka mo, baka mo.
Hoy!
Nice, nice.
Ano na?
Ah, naalala ko lang si Sir Dre.
Miss mo na ba?
Okay.
<laughs> Miss, grabe naman. Okay, magandang kanta no guys.
Ay!
You know, favorite natin yun dati.
Maganda yan. Oo nga, no?
Oo nga, no?
Uy ba?
Ah, ito, yung huwag kang matakot.
Oo, tagal ko nang di naririnig yan.
Ganyan ba yun?
Man.
Sige par, play.
Ganda yan, ganda yan.
Yun na lang.
May aso pa.
Kaya nga eh.
Yun eh.
Lakas mo, par.
Lakasan natin.
Yan.
Ano ba yung, ano ba yung internet ko?
Naglag pa! Nagbayad pa kayo ng wifi!
Tol, pati ba yung wifi na yun?
Sama natin yan, gagi.
Ako, late na naman ako sa P E. Magabihis pa. May quiz pa sa English. May assignment pa doon, offline task. Hindi ko alam sisimulan ko. Magre-review pa sa Pisyo. Bahala na si Batman.
May gawa na kayo kay Sir Ken, pa?
Wala pa nga eh.
Ah, pa.
Kahit outline.
Ang hirap. Hmm.
Hirap, ang hirap na pinapagawa niya eh.
Oo nga par eh. Hindi ko nga alam kung paano ko sisimulan yan eh.
Kaya, kailan ba, kailan ba pa sana?
Alam ko par, baka di within this week na yan, par.
Yun this week.
Kaya nga.
Hindi, sabi mag sabi magche-check pa lang siya ng draft. Malapit na.
Ah, so para sa isang araw ba yun?
Wala, tol, paano wala pa ulit simulan? Kaya, meron simulan?
Wala pa.
Wala pa par.
Eh, bahala na eh.
Ha, paano na talaga?
Ay.
Kaya yan.
Ano ba ba?
Yan.
Marcy, ano na?
Te, sorry talaga. Ang dami ko ginawa.
Oras na oh.
Sorry, ang dami ko talaga ginagawa.
Wala mong ginawa. Kagabi yun, nagantay ako.
Sorry talaga, te. Promise, promise.
Ikaw lang yung walang gawa.
Isasend ko. Isasend ko talaga, promise.
Ikaw na lang yung walang gawa. Lahat kami ng mga grupo natin, oh, meron na.
Konti, konti pasensya lang, te. Sorry talaga, ang dami kong ginawa. Please, last na last. Please. Ang dami ko pa kasi talagang ginagawa eh.
Last na to, Marcy, ah.
Please, thank Sorry, te.
Hindi natutuwa.
Promise. Last na talaga.
Ayusin mo.
Hmm.
Huwag mong inaabot sa kabaitan ko.
Sorry talaga, te. Sorry. Sandali nga, sandali nga, te. Research pa pala. Ano namang ginagawa? Ay, bahala na si Batman. Russell, ano na naman yung pinagsasabi mo sa akin?
Anong pinagsasabi?
Te, nakita ko yung, face, yung post mo sa Facebook. Bakit wala mo ako sabihan ng ganun?
Eh bakit hindi ba totoo? Hindi ba totoo na tamad ka?
Te, humingi ako ng konsiderasyon sa'yo, di ba? Sabi ko marami lang akong inaasikaso. Kailangan ko kasing tapusin yun. Marami rin akong ginagawa importante.
Alam mo, dalawang beses na kitang binigyan ng konsiderasyon. Wala kang ginawa. Hindi mo tinake yung chance na yun eh.
Pero kasi, di, di ba nagsabi naman ako sa'yo, may mga importante lang akong aasikasuhin. Importante kasi yun, hindi ko naman pwedeng i-unahin yung iba.
Marcy, Hindi lang ikaw ang, ang may pinagdadaanan dito. Hindi lang ikaw ang may ginagawa dito. Ang dami din namin ginagawa, ginagawa pero hindi namin nilarason yung rason na ganyan.
O, sabihin na natin ganun.
May pa, hindi eh. May problema din ako sa pamilya. May problema ako sa mga kaibigan. May problema ako sa school. Kaya huwag ka nang dumagdag, please lang. Alam mo ba, ang tagal ko nang hinihintay yung part mo sa research, ha?
Eh kasi, di ba nagpaalam naman ako sa'yo? Tapos, okay, sabi,
Yung paalam mo kasi, yung paalam mo, ilang beses na, dalawang beses ka nagpapaalam sa akin, wala ka pa rin ginagawa. Pagod na ako magtiis sa kakupalan na ginagawa mo.
o sige, sabihin na natin mali ako. May mali ako, sige. Pero tama ba yung pinagsasabi mo sa akin?
Wala akong pakialam. Aminin mo sa, aminin mo sa sarili mo na tamad ka and you don't take accountability for your responsibilities.
Siniraan mo yung kasi pagkatao ko eh.
Kaya kung ako sa'yo, maghanap ka ng bago mong kagrupo. Na ako dito.
Ano par?
Labang gagamba mamaya, par.
Ah, sige par.
Ano?
Hindi po, hindi ko dala yung akin eh. Tibay na ito eh.
Mga tol,
Uy, Ras! Kumusta ka?
muna.
Buhay-buhay.
Medyo hindi ako okay ngayon, tol eh. Hindi ako okay ngayon, tol. Kasi, di ba nakita niyo naman na post ako. Tapos, nasabi ko ng mga masamang words si Marcy. Kasi, eh, hindi niya ginagawa yung part niya sa research, tol eh. Pero, eh, this past few days kasi, tol, parang pag-isipan ko yung mga ginawa ko. And, parang, ang sakit sa damdamin, tol. Hindi ko, hindi ko mapakali, tol eh. Sa mga ginawa ko eh. Pero bang dapat kong gawin? Like, you know,
Par, para sa akin kasi, par, tropa yun eh. Tagal natin magtotropa. Sisirain ba tayo nun lang, par? Ng ganung problema lang. Di ba? Parang alam mo yun, huwag tayo magtanim ng galit ba sa isa't isa, par.
So, tandaan mo, Ras, psych pa rin tayo. Ina-expect sa atin na mas mataas yung understanding natin kumpang, kumpara sa ibang tao.
Oo, par.
ano ba yung mga, mga ano? Oo nga, tama nga naman na psych tayo eh. We should be more understanding sa mga kapwa natin.
Talaga lang.
Oo, par. Siyempre.
Oo nga, no, so, so that pala, I should be more understanding kay Marcy. Kasi baka, baka may, may pinagdadaanan siyang malalim or something, di ba?
Oo, par. Oo, par.
Ano na mali, pero salamat mga tol, salamat, salamat.
Sige lang.
Salamat tol, salamat.
Anytime. Sorry ka na, pre.
Par,
Ikaw na mauna.
Sige na.
kaibigan natin.
Kaya mo na yan.
Marcy,
Ayoko, te.
Pakipot naman eh.
Bati na kayo, guys.
Kaya niyo na yan, malaki na kayo.
Marcy,
Makinig ka, kinakausap ka.
sorry sa mga nasabi ko. Pasensya na, ah, I was insensitive sa mga nasabi kong salita sa'yo. Pasensya na, ah, galit lang. I was stressed, kaya ako nasabi mga bagay. Pero I did, I did not mean any of that. Okay, pero ah, lately, nalaman ko na meron ka rin palang malalim na pinagdadaanan. And sorry, hindi ko uh, inisip yun. Naging ah, insensitive ako and sana mapatawad mo kasi nga, uh, syempre, psych students tayo eh, and sabi nga ni Mab na bilang psych students, kailangan mas dapat maging understanding tayo sa kapwa natin. Salamat sa mga payo na kaibigan natin. And nandito ako sa harapan mo na tatapat na humingi ng tawad at ang hirap lang sa pakiramdam na may dinadalang uh, hinanakit dahil napakagawa ko ng mali sa kapwa ko. Sana mapatawad mo ako sa ginawa ko, Marcy.
Bati na kayo.
Sabihin mo, uy.
Ano na?
Sige na.
Pakipot ka ba?
Sorry.
Ayusin mo naman!
Ano, sorry kasi marami akong ginagawa pero hindi yun dapat naging rason para hindi ako makapaggawa ng part ko sa research. Tapos, sorry rin kasi alam ko may mga nasabi akong mga bagay din na nakasakit sa'yo. Then, ayun, sorry, hindi rin ako nagsabi na may ganito pala nangyayari sa amin na ayun, medyo mahihirapan akong asikasuhin yung part ko. Kaya naging burden pa ako sa inyo. Ayun.
Okay lang yun. Bati na.
Yakap nga! Yakap nga! Yakap nga!
Asi!
Tagal na rin pala natin magkakasama.
College?
Buti na lang talaga na tama yung circle natin.
Oo pa. Buti natiis ko kayo.
Kami ikaw pa?
Sawa na nga talaga.
Oo talaga. Grabe naman kayo sa akin. Mga pinagagawa niyo sa akin dati pa.
Saka yan wala magtitiis sa'yo.
Oo, ganun yun eh.
Hindi ko ma'am sa ako. Whew. Oo. Hirap makisama sa mga katrabaho ko. Iba yung trip nila sa trip ko eh.
Panay sila gastos. Hindi ko lang, hindi ko lang masabay yung gastos nila. Kasi sila Starbucks, ako three in one lang. Miss ko na yung mga college friends ko. Hindi rin talaga dahil sa trabaho eh.
Aray ko! Sira ulo ko talaga, pre! Ang sakit.
Buti na lang nasa tamang circle talaga ako. Kasi, mag, uh, na-realize ko lang ah, na ang mga tunay na kaibigan, di sila hinahanap. Kusa silang dumarating. Kaya, solid talaga kayo, solid kayo, solid.
Oo, par.
True that.
Solid!
Nice one.
Andeng!
Uy!
Ano na?
Uy, Andeng, ano ba yan?
May ano pala.
Guys, guys, tulungan niyo ako.
Pre, ano ba yan? Ano yan?
Kasi gumagawa ko ng ano eh, ng accident report kasi nga dahil, di ba, na-aksidente ako.
Mm.
Tapos eh, hindi ko alam paano sasabihin yung term na to. Like, ano nyo ah, kasi dapat English eh. So, I am writing to provide a detailed account of the accident that occurred in the, on September ganito ganyan at time of ganito ganyan.
Nga, basahin mo.
Tapos, tapos sinabi ko yung location, which is uh, at the first stairs of the C O S building in your Morong campus. Tapos, dito na yung description na, na, na nahirapan ako.
Mm.
Tapos, on the mentioned date, I was eating kwek kwek. Ano bang tamang term?
Quick!
Pre, para ka naman.
Para, konyo ka ah.
Ang konyo naman nun, te. Ang pangit naman.
Eh, pa, ano, ano,
Pangit.
Parang di kasi seryosohin ng letter na
hindi ano, sabihin ko.
Englishin mo
yan.
Englishin mo yung kwek-kwek.
yan. Ano, waffle eggs.
Oh, orange,
Pangit.
Onion eggs!
orange balls.
Orange balls! <laughs> Orange balls?
Ba?
Ang pangit. Onion eggs!
Ba naman?
Ah!
Breaded quail eggs.
Yo!
Oh!
Di.
Well.
Deeply fried in canola oil.
Oh!
Ganda. Ang haba.
Di. Di, bahala, bahala si Batman, bahala si Batman.
Oh,
Ako na naman. Tigilan niyo nga pagbanggit sa pangalan ko, nakakapagod na ha. Eh, tabi nga, parang harang ka, kanina ka pa.
Sino yun? Saan ang galing yun?